In order ko para sa kanya. Tingnan natin kung maayos at maganda. Baka magupit mo yung ano niya. Pinaka ano niya.
Hmm.
Hindi pa, sayang naman, hindi mo magagamit.
May karton pa eh. Hmm.
Buti nga may bubble wrap siya eh. Yung iba wala talaga. Yung kaserola ko nga, box lang. Walang ano. Ayan na ang kanyang. Ako na nag-order. <laughs> Ano kaya yan? Ah, Barbarian. Yan si Barbarian, no? Oh, matyaga din siyang nanonood. Si Barbarian. Andyan din siya, nanonood din. Nakiki, ano din siya. Ayan na. Ayaw pa rin. Ala, baka masira. Dapat anuhin mo. Yan, si Barbarian. Nanonood din si Barbarian. Ano yan, Barbarian? Ha? Ano yan? Tanggalin mo naman dito.
Saan? Ito?
Oo, siyempre.
Hmm, pahiwalay mo.
Yan. Ayan. Talaga sinira niya talaga lahat ng box. Ayan na. Ayan ang kanyang order. Ako pala. <laughs> Ako lagi nag-order ng ano niya. Ayan na. Mapapalitan na. Lilinaw na ang kanyang salamin sa harapan. Tingnan mo. Ayan, ditang, dinatanggal to eh. Ito. Ayan. Tinatanggal yan. Yan. Yan yung ano niya. O, diba? Tapos ito, ipipindot din dito. Wala siyang sira. Tingnan mo, baka may, baka may sira.
Saan nilalagay ito?
May instruction.
Kaya pasok lang.
Oh.